Day-o, may sindeyo.
Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin natin ang tungkol sa lakbay sanaysay. Alam ba ninyo kung ano ang kahulugan ng lakbay sanaysay? Hindi po. Ayan, aalamin natin kung ano ang kahulugan ng lakbay sanaysay. Ang lakbay sanaysay ay tinatawag ding travelogue or travel, travel essay. Layunin nitong maitala ang mga naging karanasan sa paglalakbay. Naunawaan ba? Oo! Mabuti naman. Sa paggawa ng travel essay, narito ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng lakbay sanaysay. Una, magkaroon ng kaisipang manlalakbay sa halip na isang turista. Pangalawa, sumulat sa unang panauhan o personalista. Pangatlo, tukuyin, tukuyin ang focus ng susulatang lakbay sanaysay. Pang-apat, magtala ng mga mahalagang detalye o mga larawan habang naglalakbay. At panglima, ilahad ang ano, realisasyon o mga natutuhan sa ginawang mag paglalakbay. At panghuli, gamitin ang kasanayan sa pagsulat ng sanaysay. Naunawaan ba ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng lakbay sanaysay? Oo! Mabuti naman kung ganon. Ngayon, kaya niyo na ba ang gumawa ng sariling lakbay sanaysay? Oo! Ayan, mabuti kung ganon. Ngayon, upang malaman at may kung may natutuhan kayo sa aking tinalakay, gumawa kayo ng sariling lakbay sanaysay. Naunawaan po ba?
Naunawaan mo ba ang paggawa ng lakbay sanaysay? Oo. E ano kaya ang magandang paksa para sa aking lakbay sanaysay? Alam ko na! Takas!
Takas. Hindi lahat ng paglalakbay ay may tiyak na patutunguhan. Minsan, sapat na ang dahilan na makalayo muna sa ingay ng lungsod, sa tambak na gawain, sa paulit-ulit na araw-araw. Isang Sabado ng biglaang desisyon, nagkayayaan kami ng barkada. Walang plano, walang tiyak na direksyon. Ang mahalaga lang ay makalabas, makahinga, at muling maramdaman ang saya ng simpleng samahan. Sa likod ng tawanan at kwentuhan, isa pala itong pagtakas sa bigat ng buhay na ayaw naming aminin, ngunit pasan naming lahat.
Noong ikalabing-anim ng Mayo, araw ng Biyernes, una naming pinuntahan ang Bulalacao Hills sa Libmanan, Camarines Sur. Alas otso ng umaga kami nakarating at agad naming nasilayan ang ganda ng tanawin. Napakaberde ng mga burol at napakalinis ng hangin. Kahit patirik ang araw, dama pa rin namin ang malamig at sariwang simoy ng hangin. Lalo pa itong gumanda nang marating namin ang pinakasentro ng Bulalacao Hills. Kinailangan naming akyatin ang matarik na hagdan, pero sulit naman ang bawat hakbang. Sa itaas, tanaw na tanaw ang kabuuan ng tanawin. Tila ba isang paraiso na saglit naming natakasan. Pagkatapos, nagtungo kami sa Piolo Resort. Isa itong likas na bukal na angkop na angkop para sa mainit na panahon. Napakalamig ng tubig dito, kaya tunay na nakakapresko lalo na pagkatapos ng mahabang lakad sa burol. May mga kubo na maaaring upahan para makapagpahinga at may mga tindahan din na handang maghain ng masasarap na pagkain. Ang Piolo Resort ay paboritong puntahan ng mga pamilya at barkada, kaya't hindi na kami nagdalawang isip na magbabad sa malamig na tubig. Sa bahaging ito ng Libmanan, maraming mapagpipiliang paliguan at bakasyonan na magkakalapit lamang. Depende sa iyong nais kung gusto mong makihalubilo sa mas maraming tao, maraming mapupuntahan sa unahan. Ngunit kung mas gusto mo ng tahimik at mapayapang lugar, mayroon ding mga paliguan sa dulo na siguradong magbibigay ng katahimikan at pahinga. Sa huli, hindi man namin plinano ng maayos ang aming pag-alis, bitbit naman namin ang mga alaala ng halakhak, tanawin at katahimikan. Ang simpleng lakad na ito ay hindi lamang basta bakasyon o pahinga mula sa gawain. Ito ay paalala na kahit saan man tayo mapadpad, mahalaga ang samahan at ang paglalaan ng sandali para sa sarili. Sa bawat paglalakbay, natutuklasan natin ang mga bagay na mas mahalaga kaysa sa kahit anong destinasyon. Ang kasimplehan ng kasiyahan, ang halaga ng mga kaibigan, at ang kagandahan ng mga bagay na madalas nating malimutan. Kaya't kahit saan pa ang susunod na biyahe, bitbit ko ang aral na minsan sapat na ang makalayo at maramdaman na muli ang sigla ng buhay.
Okay na to?
Tapos na bang gumawa ng lakbay sanaysay?
Ngayon, ipasa na ito sa unahan. Aking babasahin na lang mamaya. Ayan, maraming salamat sa magkita-kita na lang tayo sa susunod na talakayan. Paalam! Paalam! Ang ganda naman ng kanilang ginawang lakbay sanaysay.